Ang sira, sir?
Tanggal.
Ah, natanggal yung kadena.
Oo, sumemplang
Eto sir, meron akong ano. Alin po?
kasi ako dun eh.
Ah, sumemplang ka?
Oo, kaya na, ano?
May injury ka?
Hindi naman.
Ah, meron akong tools dito. Ikabit natin yung kadena mo.
Kaya dito medyo kayo sa likod ko eh. Ha? Bigla ko huminto eh. Oo eh.
Eto. Ito yung sa'yo, sir.
Ay, salamat ha. Dito po din.
Alin, alin?
Yung dito, pagtanggal dito.
Ah, sige, sige. Meron din ako. Ito. May ano ka ba? May deliver ka ba?
Wala na.
Ah, tapos na?
O, pauwi na ako.
Ah, pauwi ka na?
Oo.
Naipit pala yung kadena eh, oh. Ayan. Nakalas na yung kadena. Tanggal na rin yung lock mo eh, oh. Baliktad kasi yung kabit eh. <laughs> Hindi ganito pagkabit ng lock.
Nakabit ko lang din yan eh.
Kung iba pa ganun ng andar, kailangan pa ganyan.
Oo.
Kasi pag pa ganun, matatanggal, maiiwan siya pa ganun.
Mm.
Eh, kita mo kanina nakalaylay yung ano, nakaluwa.
Oo.
Kasi kapag mabilis yung andar mo, matatanggal yung ano, yung lock. Yan oh. Yan. Ngayon, pagka lalo kang bumibilis, lalong sumisikip yan.
Mm.
Ganun oh. Pagka pabaliktad, pag lalo kang mabilis, lalo siyang luluwag. Eto kasi, kung ilan yung guhit dito, kailangan sa kabila ganun din.
Oo.
Kailangan parehas yan. Ay, yung kadena mo, kaya natanggal, kulang sa maintenance. Ang kukuha kong lubricant. Yan. Alagaan mo lang sa maintenance yung kadena mo para hindi masira.
Oo.
Babalik na natin yung takip.
Ngayon, i-start mo ulit yung makina. Paandarin mo hanggang 4th gear. Tingnan natin kung kakalas. Ayan, okay na. Makakauwi ka na.
Thank you. Ano, service na?
Ano ako na niyan, pre. Ang mahalaga, makauwi ka na. Baka abutan ka ng ulan. Ayan, no.
Sige sir, thank you.
Okay.
Wala pa ako, thank you.
Okay.